Taong 1922 nang bumagsak ang higit sa 100 kilong karne ng baboy sa isang lalaking nagngangalang Charles Osborne. Matapos makaligtas sa aksidente, dito na di umano nagsimula ang kanyang walang katapusang pagsinok na tumagal ng halos 70 taon at sa katunayan, siya pa rin ang kasalukuyang may hawak ng record na ito. Habang sa Florida naman, taong 2007 ang di umano'y meron ding nakaranas ng tila hindi natatapos na pagsinok na umaabot ng 50 beses kada minuto at tumagal ng higit sa 4 na linggo. Ano nga ba talaga ang sanhi ng mga sinok? Ayon sa ilang doktor, ang sinok ay kadalasang kasunod ng stimuli ng pag-unat ng sikmura, gaya ng paghinga o mabilisang pag-inom o pagkain. Ang iba naman ay iniuugnay ito sa mga emosyonal na tugon gaya ng pagtawa, pag-iyak, pag-aalala, at pagkasabik. Pero ano ba ang nangyayari sa katawan tuwing nararanasan ang mga pagsinok? Ito'y nagsisimula sa hindi sinasadyang pagkibot ng diaphragm, ang organ sa ilalim ng baga na ginagamit ng mga tao para makahinga. Mabilis naman itong susundan ng biglaang pagsara ng vocal cords pati ng espasyo sa pagitan nito na tinatawag na glottis. Ang ganitong galaw ng diaphragm ay nagsisimula ng paghigop ng hangin ngunit sa pagsara ng vocal cords, napipigilan naman itong makapasok sa wind pipe at makarating sa baga. Bakit pa may ganitong mekanismo ang katawan kung saan kukuha ito ng hangin pero bigla lang ring pipigilan na makapasok sa baga? Isa pa, ang ganitong katangian ay tila walang medikal o pisyolohikal na kapakinabangan at hanggang ngayoy wala pa ring napapatunayang gamit ang pagsinok. Posible bang may naitatago pa itong tungkulin na nag-aantay lang madiskubre? O baka naman bakas na lang ito ng nakaraan kung saan nung sinaunang panahon ay may ginagampanan pa itong papel ngunit dahil sa natural na ebolusyon, nawalan na rin ito ng tungkulin gaya ng ilang bahagi ng katawan na kung tawagin ay mga vestigial remnants. Isang ideyang tinitignan ay maaaring ang sinok ay nagsimula ilang milyong taon na ang nakalipas bago pa magkaroon ng mga tao sa planeta. Sinasabi rito na ang baga ay posibleng nabuo para ang mga unang uri ng species na naninirahan sa may init, hindi umaagos, at may kakaunting oxygen na mga anyong tubig ay mapakinabangan ng husto ang saganang supply ng oxygen sa hangin. Nang umusad ang ebolusyon at ang mga species na ito'y nagsimula ng manirahan sa kalupaan, ang mekanismo ng kanilang paghingay lumipat rin mula sa paggamit ng hasang papunta sa paggamit ng baga. Ito'y kapareho rin ng mabilis na pagbabago sa pisikal na katangian ng mga buteteng gumagamit ng hasang para makahinga at sa paglaki bilang mga palaka ay gumagamit naman ng baga sa paghinga. Ang teoryang ito'y nagpapahiwatig na marahil ang sinok ay bakas rin ng sinaunang paninirahan ng mga species sa tubig at paglipat sa kalupaan.
Dahil gaya nito, ang paggamit ng hasang para makahinga sa pamamagitan ng pagpapadaloy ng tubig rito at biglaang pagsasara ng glottis para mapigil ang pagpasok ng tubig sa baga ay kaparehong mekanismo rin ng pagsinok. Suportado rin ito ng ebidensya na nagpapakitang ang neural pattern tuwing sinisinok ang mga tao ay halos kapareho rin ng neural patterning na responsable sa paghinga ng mga amphibian. May ibang grupo rin ng mga siyentipiko ang naniniwala na ang ganitong katangian ay nanatili sa sangkatauhan dahil may mahalaga itong pakinabang. Ayon sa kanila, ang mga pagsinok ay makikita lamang sa mga mammals at hindi maoobserbahan sa mga ibon, mga pagong, o iba pang mga species na eksklusibo lang ring gumagamit ng hangin para makahinga. Bukod pa dito, ang sinok ay nangyayari na sa mga nasa sinapupunan pa lang bago pa ipanganak at mas karaniwan rin itong nakikita sa mga sanggol kaysa sa mga mas nakakatanda. Ang kanilang paliwanag dito'y dahil sa natatanging katangian ng mga mammals na pagpapasuso ng supling, ito marahil ay naangkop sa ebolusyon para mas madaling maalis ang hangin sa sikmura na kapareho rin kung bakit nangyayari ang pagdighay. Dahil sa paglaki ng diaphragm ay kasabay na umaangat ang hangin mula sa sikmura, sa pagsara naman ng glottis ay napipigilan ang pagpasok ng gatas sa baga. Di nagtagal, ang walang humpay na mga sinok ay nauwi sa iba't ibang remedyo gaya ng pag-inom ng malamig na tubig, pagpigil ng hininga, pagkain ng honey o peanut butter, paghinga gamit ang paper bag, o kaya na may panggugulat. Pero hanggang ngayon, patuloy pa ring pinag-aaralan kung ang ilan ba talaga dito'y mas mabisa kumpara sa iba, o kung ang mga ito ba'y totoong nagbibigay lunas sa minsay napakakulit ng mga sinok.